Yan, good morning mga kabakyard. Merry Christmas! Sakto-sakto Pasko po ngayon. Medyo maluwag tayo. So, nagpapaligo tayo ng ating mga breeding materials. Kanina pa dapat na una ko na. Medyo mainit kanina eh. So, pinaliguan ko na rin sila. Kahit anong shampoo naman gamit natin. Ayun, tapos na. Dinamay na natin tong stag. Siyempre, mapula na siya oh. 6 months. Tinurukan na rin natin ng 0.3 ng B-complex. Para makakonsa. Gumanda katawan. Ngayon na po yung B-complex na yan. So, para tanggal ang kanyang mga kuto, mga hanip. Yan, medyo malamig na, lamig siya. Ito isa oh. Maya-maya naman po sisikat araw eh. Kanina kasi umaaraw eh. So yan.
Nilalamig niya.
At least pag may turok sila, medyo mainit din sa katawan nila. Yan, maganda balahibo nila. So, pakita mo nga yun. I-video mo lapit.
Sino?
Okay na.
Oh, meron. Meron pa dun sa taas. Oh.
Hindi ko niliguan yan. So, isasalangan ko sila ng bagong broodcock.
Ito pa pala.
Ayan, yung Gilmore natin na puro.
Maligo na siya.
Broodstock po yan, broodcock. Ayun yan, tatlong inahin, oh. Ayan.
Oo, nakaraakyat na isa.
Ayan yung pure Allen Roundhead yan.
Buhay na.
Gagamit ko. Yan, ito pa, nangingitlog na yan. So yan, napagsama-sama natin sila sa isang breeding pen. Ito, Allen Roundhead po itong isa. Ayan, Allen Roundhead. Sa gitna yung ating Gilmore. Ito naman yung ating possum. Possum sweater po. So, maigi po, hindi sila nag-aaway-away. So, na-diskartehan natin ito. Tapos, ang gagamitin natin ngayon, pangalawang broodcock na po ito. Ito yung Halsey Yellow-Legged Hatch natin. Yan. Sakto po yan. Ang una ko po kasing ginamit dito talaga yung Allen. So, nagpalit lang tayo ng broodcock. Yan, ito po yung pure din natin to na kwan na Gilmore. So, Wilson Gilmore Hatch. Kaso salbahe po ito eh. Yan. Pinares na natin sa puro na Gilmore. Ito po. Yan. Ito po yung kanyang kapatid sa ama. Ang tatay po nila straight comb eh. Ito. Ito kasi talaga po yan. Mas maganda, mas malaki po ito. Mas size po ito. Kote. Yan.
Ganda. Pure din po ito, broodstag po ito. Na So Wilson Gilmore. Sabay naturukan na rin po natin sila ng B-complex. Ating Joe Good Gray. 7 months old na po ito. Yan. Ito po yung natira. Kung naalala niyo po sa vlog natin, madami tayong nag-breed tayo. Ito lang po yung natira natin na pili. Yung iba po kasi hindi ganun kaganda naging result. Ito. Dalawa po yung natira natin. Isasalang po natin yung isa. Ito. Yung kapatid niya, yan. Picom naman to. Plus po lahat, mga ka-backyard, mga kamarino, sa mga small backyard breeder. So, maligayang Pasko po sa inyo. Meron na po tayong sinalang dito na yung binili po natin na materyales kay Mayor Nene. Meron tayong yung dark allen natin. Allen roundhead po. May 30 pieces tayo sa incubator. So, yun. Pakita ko sa inyo. Yan. Lima. Yan po. Ayun. So, temperature. Ayan. Okay naman. So, mga ka-backyard, update ko po kayo. Tuloy-tuloy lang po yung breeding natin. Pupunta po tayo doon sa kabila. Merry Christmas po sa inyong lahat. God bless po. Dito tayo sa ulit, pangalawang broodcock natin.
Sue Wilson, Gilmore. Sue Wilson, Gilmore, pure. Para sa
Tapos naka siya, naka yellow, yellow top.